Magandang araw sa lahat. Welcome sa aking YouTube channel guys, Bongsbuddy. Sa hindi pa nakasubscribe, pakisubscribe naman po. Like, comment, and share. At ang ating gagawin ngayon guys ay uh, puksain natin ang may natitira pang mga damo sa ating palayan. Dahil kung mag-apply tayo guys ng ano ng pataba or input ng uh, anumang klaseng pangpataba, kukumpetensyahin niya ang ating pataba. Mas mabilis siyang kumain or kakainin niya na ang lahat na ating pataba at makumpetensyahan ang ating palay. Kaya ito, pupuksain natin ang mga natira pang uh, damo. At ang ating uh, variety, ang variety na ating ginagamit dito guys sa ating pangalawang area ay ang sa R S I P, no? Galing sa programa ng agriculture, ang R S I P, yung ibinigay ng ating Department of Agriculture. Ang variety natin ay two one six. So ito ang kanyang uh, itsura guys. Ang gulang nito guys ay uh, twenty days galing sa ating pagsabod. Wala pa itong input guys na anumang pataba. So mas ano pa, mataba-taba pa. So hindi pa ano ang yuta dito sa amin guys. Oh, kung tingnan nyo, ang taba niya talaga. So wala pa itong input guys. Pag wala lang uh, damo, dahil ang direct guys, ang kompetensya natin or ang problema natin sa direct ay ang damo. Kaya sa uh, ganitong paraan ng pagpapalayan or pagsasaka ng palay, kailangan talaga yung puksain ang damo upang mas mabilis maka ano ang ating palay, makatubo. Yun lang po, maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.